Noong mga araw na iyon, naglabas ng kautusan si Emperador Augusto na dapat magpatala ang lahat ng tao sa buong nasasakupan ng Roma. Kaya't bawat isa ay umuwi sa sariling bayan upang magpatala. Si Jose, mula sa lahi ni Haring David, ay naglakbay mula sa bayan ng Nazaret sa Galilea patungong Betlehem sa Judea, kasama ang kanyang asawa na si Maria, na nooy malapit nang manganak. Pagdating nila sa Betlehem, walang natirang matutuluyan sa bahay-pahingahan, kaya't doon sila nanuluyan sa isang sabsaban. Sa gabing iyon, isinilang ni Maria ang kanyang panganay na anak na lalaki. Binalot niya ito sa lampin at inihiga sa sabsaban. Sa kaparangan, may mga pastol na nagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumapit sa kanila ang isang anghel ng Panginoon, at ang liwanag ng Diyos ay nagningning sa paligid nila. Sila'y lubhang natakot, ngunit sinabi ng anghel, "Huwag kayong matakot. Ako'y may dalang mabuting balita para sa lahat ng tao. Sa bayan ni David, isinilang ngayon ang inyong tagapagligtas, si Kristo na Panginoon. Ito ang palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na binalot ng lampin at nakahiga sa sabsaban." Pagkatapos, biglang lumitaw ang napakaraming hukbo ng mga anghel na nagpupuri sa Diyos. Kaluwalhatian sa Diyos sa kaitaasan at kapayapaan sa lupa. Sa mga taong kinalulugdan niya, nagmamadali ang mga pastol patungo sa Betlehem. Natagpuan nila sina Maria, Jose, at ang sanggol na si Jesus na nakahiga sa sabsaban, gaya ng sinabi ng anghel. Pag-alis nila, ipinamalita nila ang kanilang nakita at narinig, at lahat ng nakarinig ay namangha. Itinago ni Maria sa kanyang puso ang lahat ng bagay na ito at pinagbulay-bulay niya. Samantala, bumalik ang mga pastol na nagpupuri at nagpapasalamat sa Diyos dahil sa lahat ng kanilang narinig at nakita. Pagdating ng ikawalong araw, tinuli ang sanggol at pinangalanan siyang Jesus, gaya ng sinabi ng anghel bago pa siya ipinaglihi. Nang matapos ang mga araw ng paglilinis ayon sa kautusan ni Moises, dinala siya nina Maria at Jose sa Jerusalem upang ialay sa Panginoon. Doon nila nakilala si Simeon, isang matuwid at makadiyos, na matanda na pinangakuan ng Espiritu Santo na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Mesyas. Nang masilayan ni Simeon ang sanggol, kinuha niya ito sa kanyang bisig at nagpuri sa Diyos.
"Panginoon, maaari mo na pong lisanin ng payapa ang iyong lingkod, sapagkat nakita na ng aking mga mata ang inyong kaligtasan." Mayroon ding propetang babae na si Ana, isang matandang balo na araw at gabing nananalangin sa templo. Nang makita niya si Jesus, nagpasalamat siya sa Diyos at ipinahayag sa lahat na dumating na ang tagapagligtas. Pagkatapos ng lahat ng ito, bumalik si Maria at Jose sa Nazaret. Lumaki ang batang si Jesus na malakas, marunong, at puno ng pabor mula sa Diyos.